Diyan muna kayo at may inaayos ako. Diyan muna. Ayun, umuulan, oh. Oh, oh. Oh, ulan. Iyak kayo ng iyak. Ulan, nakita mo yan? Oh. Lakas ng ulan. May inaayos ako dito. Diyan muna kayo. Aayusin ko lang to. At ang ate nyo ay naisipan na namang bumili ng ano, wala na naman tayo. Ang tambak na naman ang ating labahin, oh. Kalalaba lang natin. Kailangan ko talaga yung sabon na yan. Oh, sa isang buwan, ilang beses tayong mag-grocery para sa inyong mga pinag-iihian. Apat na sabon. Wala, walang pagkain. Puro lang sabon. May ulam pala. May chicken. Oh. Kasi ang ate namin ay galing ng skin station, dumaan ng hyper, eh umuulan. So, ayan, nabasa siya. Eh, nabasa. Pati karton, basa. Naluray-luray ang karton. Ay, lumusot na. Ano ba yan? Oh, wala ka ng karton na lalaruan, Siopao. Kasi, ayun, durog ang karton, oh. Durog, nagkalat. Ba, yum yum ah. Basta talaga Shiba, favorite. Gabi na, nagmi-midnight snack pa. Pag hindi nabigyan, ngaw, ngaw, ngaw. Ngaw, ngaw, ngaw. Ayan si Kisa, oh, kumakain din.
Itang, oh.
Ayaw ni Kisame. Maarte. Ayaw niya. Bigay mo na lahat kay Siopao.
Oh, gusto niya.
Gusto rin. Aba. Kumakain siya eh. Ito si Siopao. <laughs> Favorite treat ni ano yan.
Ay, oh.
Shiba. Nabitin tuloy si Kisame.
Ay, gusto rin ng itong. Andun na.
Ba, minsan lang magkagusto ng treat si Kisame. Yum, yum. <laughs> Favorite talaga.
Tumulo.
Ito yung tumulo, kinain. Ano na, ubusin mo yung pagkain mo. Oh, ayun oh, mayroon pa.
Ano kayong dalawa dyan? Pasilip-silip kayo. So, yung unang vlog ko guys, nagtanim ako ng cat grass. Eto na siya, mauubos na. So, maliit lang. Binubunot kasi ni Kisame, ay ni Siopao eh. Oh, ayan oh. Bunot na yung kanyang mga puno, kaya hindi na siya nananariwa. Ayan. Bale, magtatanim tayo ulit. Ayan. Pero, dito na sa kalderong luma. Ayan. Meron siyang sariling buhangin. Ayan. Ayan siya oh. Tatanim natin. Bubuhos ko lang yan dyan. Papakita ko na naman sa inyo pag tumubo na. Kasi ito paubos na eh. May sarili na siyang buhangin kapag binili. Yan. Palagay ko tama na yan. Maraming marami na yan pag tumubo. Bali, didiligan mo lang yan araw-araw. Tapos sisibol na yan sila. Yan. Para silang mga bigas oh. Tapos, didiligan lang natin ng tubig. Pag nabasa yan, kusa na silang tutubo. Yan. Nabibili to sa Shopee guys. Yan. Mga 2 to 3 days lang makikita mo na na bibiyak-biyak na siya. Na sumisibol na kumbaga yung kanyang mga ganyan dahon. Ayan, meron pa siyang ilang sariwa. Kasi pag putol ng ganyan, hindi na nila kinakain yan. Ayan. Basa na siya. So, after ilang araw, papakita ko sa inyo yan. Kung tumubo na. Lumang kaldero yan na hindi na ginagamit. O, diba? Creative pa pag tumubo yan, ganito. Pag dito kasi, may lagayan talaga yan. Ayan o. Pero madali siyang mabunot. Kaya itry ko kung dito kung medyo matibay-tibay ang kanyang puno. Para medyo magtagal-tagal. Yan. So, abangan nyo after ilang araw kung tumubo na siya. Lalagay ko lang siya sa open air. Yan. Tapos, mga ilang araw yan, tutubo na. Araw-araw ko siyang didiligan. Yan. Wag lang yung wala siyang tubig kasi doon siya mabubuhay eh. So, yun lang guys. Tanim tayo ng cat grass. Sa Shopee meron yan. So, yun lang. Yan. Diyan muna natin yan para tumubo. Diba?
Huwag kayo dito basa. Doon kayo sa loob. Kaya, umupo ka na naman sa basa haba. Kukulit kayo ha. Isang, intay mo ako dyan. Anong gawa ng Isang? Hmm? Isang, ayan yung pagkain mo. Oh, may tira pa, hindi mo inubos oh. Hindi na naman inubos ng Isang ang pagkain niya. Nagtanim na ako ng cat grass ulit. Ayaw mo nang kainin yung luma. Abuso kayong dalawa ni Siopao. Bait-bait yan, Isang yan. Bait yan, Isang na yan. Ilang taon ang Isang? 6 years old na ang Isang. Yan. 6 years old na yan. Ang ganda ng mata. Ano bang kulay ang mata mo, Isang? Ayan na yung pabida-bida, oh. Ang senyorito, oh. Nakaramdam. Inggitero ka talaga. Ba't ka andito? Nagtanim na ako ng cat grass mo. Ayaw mo nang kainin yung luma. Ayaw mo nang kainin yung luma. Maldito ka. Nagtanim na si mama ng bago. Nagtanim na si mama ng bago. Kaya, intayin mong tumubo. Cute, cute. Intayin mong tumubo, ah. Ay, hindi para sa'yo yan. Pang tao yan. Ang cute-cute yan. Ang cute-cute yan yan. Maarte na yan. Ay, galit, galit, galit. Galit. Away, mama. Away, mama. <laughs> Isang. Away ni Siopao si mama. Isang. <laughs> Isang siyang. Walang pakialam ang isang isang. Wala siya mood. Ha? Wala ba siya mood yan? Yan oh. Ang senyorito oh. Gising na. Gising na ang senyorito. <laughs> Ah, senyorito, gising na. Senyorito, saan punta? Hmm? Saan punta yan? Hmm? Ayaw mo na, kasi putol-putol. Kainin mo. Ayusin mo, huwag mong bunutin. Binubunot mo eh. Buti sana kung tumubo agad yung tinanim ni mama. Kainin mo yan. Diba? Tatanim si mama ng cat grass para may kainin ka eh. Para hindi ka bababa, mawawala ka dun sa baba. Arte-arte. Pag matagal na, ayaw na. Sige, kain. Nagtanim na si mama ng bago. Hintayin mo.
Artian, kain na. Hmm? Ayan. Pangatlong araw, oh, ayan, may tubo na. Tumubo na yung ating cat grass. Ayan. Cat grass sa ating kaldero. Ayan. O, diba? Tumubo na. Pangatlong araw pa yon, marami ng ugat na tumubo. So, ayun. Ayan ang Choco. Kasilip ka na naman dyan. Psst! Choco! <laughs> Kala ko tulog ka pa eh. Tiyanak! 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 Tingnan natin yung ating tinanim na cat grass. Na? Tingnan natin. May morning star ka pa. Okay. Tingnan natin yung cat grass kung tumubo. Tingnan natin yung cat grass kung tumubo. So, ayan na, pang-apat na araw. Yan. Tumubo na. Halos lahat tumubo na, oh. Ganda. O, diba? Ang laki na ng tubo niya, oh. Kahapon lang, eh, maiiksi pa yan. Nagkakagulo na naman ang aso sa baba. Yan, dyan naiinggit si Haba. Inggit ka na naman, nasa labas sila. Inggit, Habangbang. <laughs> Oh. Ganon gusto mo? Nasa baba ka? Kawawa nga Bangbang na yan. Maglilinis pa ako eh. Oo, maglilinis pa muna ako. Diyan ka lang muna. Abangbang. Wag, hindi ka pwedeng baba-baba. Uulan. Clover, wag mo nga binubuli si Habangbang. Ay, kawawa naman yung bebeng yan. Laging nandito yan. Mamaya, saglit lang. Diyan ka muna. Ayan.
Laki na! Tim Tim! Taas na nung cat grass ni Siopao. Ang tataas na. Yan, kasi pagka ganito, ayaw na nila yan eh, mga nakainan na nila oh. Putol na. Ayaw na nila. Ayaw na nilang kainin. Gusto nila yung bagong tubo. Ayan oh, halos putol na lahat. Ayaw na nilang kainin yan. Tapos pag si Siopao kumain, pati puno, dala. Yan. Yan.